May mga masasama nakapunta sa mahiwagang balon po. So, hindi pa po muna ako. Hindi muna po ako naka pumunta. Magmasid muna ako dito. Yan. Ah, puta si forty-four. Guys, si forty-four na huli nila guys. Yan. Yan talaga. Puro hindi po, hindi pwede tayo.
So yan mga tol, uh, magandang hapon sa lahat.
So, so yan. So ang mga tol, magandang hapon po.
So uh, dito kami ngayon sa area malapit sa uh, Mahiwagang Balon, no?
So,
So hindi lang po ako nag-isa. Kasama ko ngayon si uh, brother, no?
dito po kami sa,
Si Creepy. Ayan.
so, yan tol.
Uh, so suportahan natin tol, si Creepy. Isa din na uh, magiting na mandirigma, no? So tinatry po namin uh, lapitan yung uh, Mahiwagang Balon kasi nung dati, last na punta ko dito ay binabantayan talaga yung balon. So sana uh, walang bantay. Kasi ang pakay namin ngayon ay kukuha ng uh, protection kay Creepy. Siyempre sa, sa akin na rin, no? Uh, panlaban sa mga masasamang tao. So yan mga tol, no?
So, pupunta na tayo.
Oh. Kailangan lang tol kay may mga bantay na ba?
So, yan ba? So, so yan mga tol.
Tara.
Punta na po kami so no, sa mahiwagang, mahiwagang balon po no to.
Hindi kinakabahan tol, pero hindi na, no? So shout nga muna kay uh, Tol Bugarin, shout out sa tol.
Ah, so, eh, so yun yung sama ko po ngayon no.
At sa uh, kay Sir Nilo, Nilo Panggaling. Kay
So si forty-four po no.
siyempre kay <clears throat> uh, uh, Ate Jane, shout out Ate Jane.
So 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 pa so sa ito pa sa
At lahat lang ng uh, mga sulit natin na sumusuporta sa atin. Kahit umuulan, no?
salamat po pala no uh, para so pupunta po kami po no, para magpapasalamat po sa mahiwagang balon po no, sa ating mahal na diwata.
Hindi po hadlang yan para hindi tayo makapunta doon. So,
Pupunta po kami. So, kami po ni forty-four ngayon, pero si si Duga na nandun sa ano sa kabilang area po si Duga no.
kabila. Duga.
Magkasama po gyapon din kami.
So,
So, Ah. Shout out po po no kay Ma'am Chris, ma'am. Shout out po sa iyo, ma'am, at kang Sir Bong Bonggarin, shout out po sa iyo, sir. So marami pong salamat po no sa walang sawang pagsuporta sa inyong lahat po no sa aking po.
Ang maganda ng bantay doon. Lahat-lahat ng ganyan mga ito ng bandido ito.
So,
Mga yan yung mga yung
so siguro po nagtataka po kayo bakit may kasama po kami ni forty-four ngayon. Ah, tinawagan po si forty-four para po may kasama po kami papunta sa Mahiwagang Balon po no.
uh, walang mga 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 diba?
Kasi pare, pareho po kami no, nagpapasalamat, magpapasalamat po kami sa Mahiwagang Balon.
Grabe.
Kasi uh, kung tinulungan po kami sa Mahal na Diwata.
Kasi ako mga first time, first time ko lang sa mga diwata na andun. Hindi mo ko talagang bagay yung malaking tulong talaga yung uh, mayroong balon dyan.
So,
Sobrang napakalaking tulong talaga. Yung ating mga sakit ay uh, mga balon sa uh, kasi uh, mga bantay sa ating uh, maliban sa diwata, ay mga bantay ng mga kalaban.
so, so kahit ano,
Kasi alam na
yan. Tol, ano tol? So, so malapit na po kami ano, malapit na po kami sa Mahiwagang. So, so hindi na po namin, hindi, hindi na po kami po makalayo sa, sa Mahiwagang Balon po no. So pupunta na po kami para po magpapasalamat po sa Mahal na Diwata po no.
wala ko bantay.
Ha?
Wala ko bantay. Yung ano pala, yung, yung, yung ano nasabi pala.
So, So yan po, no. Yung so nandito na po kami sa mahal na mahiwagang balon po, no. So mahal na diwata, ah, maganda pong ah, tanghali po sa inyong lahat dyan. So dito na po kami. Ah, yan. So so pagpasensyahan niyo na po, nyo po, no, ah, hindi pa namin napatatapos tong ah, aming, aming ginawa ni Duga at ni Badan.
Magandang hapon, uh, Diwata na nakabantay dito ngayon.
So, ito. Pero ami, ami itong tatapusin po, no.
Uh, pasensya na po sa turbo.
So, ah, nagpunta lang po kami para po ah, nagpapasalamat po, no, para sa akin.
Ito na. Yan.
Nagpapasalamat po ako na
Yan.
ah, yung yung tusok ko, no, sa aking paa na bakal.
Hindi kami dito dito.
Ah,
Hindi.
pagpunta ko dito, ah, na napabuti po ang aking kalagayan. So dito ako nagpapasalamat po sa iyo, mahal na diwata. Sana po tanggapin mo ang aking pagpasalamat po, no.
Hindi tayo ng ano.
Tol,
Salamat. Hingi natin ng tubig. No?
tol, kumuha tayo ng tubig, tol, no? Para sa
Yung
para sa ating paglalakad, no, pag sa pag-rescue sa ating mga kasamahan po at sa lahat-lahat ng mga biyag. Yan.
Pangpakantol.
Tol.
Magandang hapon, no? Uh, kaibigang Diwata na dito ngayon. So, pasensya na sa istorbo at uh, dalawa po kami ni Otol, no? Uh, Creepy. Dahil uh, nagpapasalamat na lang din po sa inyo dahil uh, pinagaling niyo po kami at uh, manghingi lang din po kami ng uh, konting tubig dito sa inyo.
Yan po, no. At tinawag tinawagan ko po si forty-four po. Uh, po ah, kinakausap ko po siya. Nagpapasalamat po po siya.
Opo.
Wala. Wala po kaming alay.
Wah, kinaka.
Narinig ko tol yung mga sabi nila.
Yung mga sinasabi nila.
Wala po kaming alay. Okay lang po ba na sa susunod magdala po kami ng alay?
So, so kinaka kinakausap siya sa sa mga mga diwata, ano, kinakausap po si Tipor.
Oo, totoo po yan, totoo po yan. Tol, kapag hindi natin, hindi natin magdala ng alay sa susunod, ay mayroon masama sa atin.
Sa yun ang sabi ni mahal na diwata.
Pamilya natin. Oo. Sa susunod daw.
Sige, sige, sige.
Okay lang po ba na manghingi muna kami ng tubig sa inyo?
Pero
Ano po yung tubig ko?
okay raw, okay raw, okay ra. So sabi ng diwata, no, ma okay, okay lang daw na kumuha daw kami ng tubig.
Ano po? Bulaklak, pangalay? Okay lang ba ngayon lang, kahit ngayon lang. Bulaklak muna yung ibibigay namin. Oo nga tol, may alay pa lang yung mga bulaklak, bulaklak nito, no?
Oo. Yun ang dala namin, tol.
Ah, ito.
Oo. Yun ang alay namin dito.
Ah. Sige po, oh, sa susunod, mag, mag, ah, ngayon, magdala kami ng, mag-alay kami ng ano, bulaklak. Pero, yung sinasabi po, po ninyo na ibang alay, na inumin, pagkain, okay lang po ba sa susunod, mag, madala namin yung sa susunod?
Ano ang tol? Ano, tol? Medyo ano, magdala na, magkumuha siguro ako ng pangalay, tol.
Hindi. Bulaklak tol. Okay lang daw nga, okay lang daw na bulaklak sa ngayon.
Bulaklak.
Bulaklak.
Bulaklak lang.
Oo, pasaglit lang.
Ah,
Pwede ba mangingi kami ng madaming tubig? Ay, kunti lang. O, sige po, sige tol.
kumuha ko ng bulaklak, tol.
Oo, bulaklak.
Sige, sige.
Yeah, oo.
So lalakad ako, tol.
Oo, wala.
Hintayin mo ako dito.
Makakuha tayo ng ano, ng marami kung may alay tayo ng bulaklak.
Sige, sige, sige. Kumuha ko ng bulaklak para pangalay dito at chocolate.
Oo.
Choco, oh.
Pwede rin.
Sige, sige. So, mahal na diwata.
Ayan, ma manghingi ako ng tubig ha.
So, mahal na diwata. So, babalik po ako.
Tol, lakad na tol.
Oh.
Hindi na ako alis dito.
Oo. Hintayin mo ako dito, tol, ah.
Tol, ah.
Sige, tol. Sige, mahal na diwata, no. So, babalik po ako dito
Maraming maraming salamat sa inyo, no? Uh, Diwata na papunta dito.
para po mag kuha ng ano, pangalay, ah, bulaklak
Uh, salamat tayo sa mga
para makadala po kami ng marami pong tubig. So, Ah. So po, uuwi po muna ako no sa aming bahay para magdala ng bulaklak. So, so, ito po ako ano, ito. Papunta na sa amin no, uh, mag, magdala po ako ng bulaklak po. Ah. Dito, dito po ako dadaan po. So, uwi na po ako. Mayroon na po ako dalang bulaklak po no. At iaalay ko sa ating mahal na diwata no. Ano po? Ano po yung narinig ko? Meron na po, meron po akong naririnig. Parang, parang nagsisigawan. Ah!
Parang nagsisigawan. Si dito na po ako sa mahiwagang balon po, Lods.
Hindi namin naabutan, boss.
Ito, nagpakahirap din kayo dito. Tapos ito lang kinukuha niyo dito.
Boss!
Dami kayo nagugulo.
Hindi namin naabutan. Hindi niyo kilala ito, Buseng. May ari ito sa inyong kinuha na ano. Boss!
Ito kami nga, banggalang ba? Ang dami niyong pumunta dito.
Kami, tawan kami ni, ni ano, Buseng.
Kaya sinabi ako ni Boss Jojo na ang dami pala pumunta dito.
Yan.
Para kumukuha ng tubig.
Tol. May
Ano yung paano na kumukuha?
may mga masasama nakapunta sa mahiwagang balon, tol.
Tubig!
So hindi pa po muna ako, hindi muna po ako naka pumo, pumunta. Magmasid muna ako dito.
Ah! Sige niyo!
Magmasid muna ako dito.
Ah! Ano awa? Ano amoy? Eh! Yeah! Tatayuin mo yan! Sa sarili! Sa sarili yan! Sa sarili na! Sa sarili! Sa sarili na yan ang tumayo! Oh, huwag niyo atin!
Yan.
Huwag na!
Yan, yan, yan ang sinasabi mo.
Huwag na! Hayaan niyo! Hayaan!
Ano sabi mo?
No!
Hindi kayo pwede kumuha dyan.
Ha?
Kaya sa amin yan.
Ano? Tikman niyo yung tubig niyo!
Kay Boss Jojo yan.
Ha?
Hindi ka pwede kumuha dyan.
Puta si forty-four.
Bakit niyo kailangan yung tubig ni Bututo?
Guys, si forty-four na huli nila, guys.
Ano yan?
Yan.
Bakit?
Yan talaga. Puro hindi po, hindi pwede tayo.
Ang lasa ay masarap! Ha?
Mahal na diwata.
Ang gamot!
Hiniling ko po sa iyo, mahal na diwata.
Hindi kayo pakawalan. Kaya huwag na kayo bumalik dito.
Sana,
Sa totoo lang, huwag kayong bumalik.
Huwag na kayo bumalik.
sana.
Ito may-ari. Lusog kayo ng lusog, pero wala kayong kilala kung sino ano may-ari itong kuwan.
Pero sila, siyempre dahil na kayo palang kumukuha dito ng ano,
Oh.
Ah,
ng tubig.
Hindi ko kilala yan.
hindi, hindi pwede.
Hindi.
Hindi. Magmasid muna tayo, guys.
Hindi ko kilala yan.
Hindi pwede lusubin natin si forty-four, no.
Kung sabihin nila hindi na sila babalik dito, pakawalan na sila.
Iligtas natin kasi
Hindi, hindi natin ito ng buhay.
Ha?
nakaparam. Sobrang rami nila.
Ano?
Balik kami mga bagwan.
Kung may, kung may grupo yan sila,
Yan.
Oo.
ipatubos natin sa katropa nila.
Eh, patubos sa mga tropa niya.
Ano? twenty thousand? ten thousand? Ano? Ano?
Ikaw, boss.